Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Angie and Ninay. Ngayon po ay pupunta po kami sa Patnanungan. Sa, ano ba ang tawag doon sa kanila?
Sa Canarichuela.
Sa Canarichuela po, doon sa, sa, sa jowa niya.
Sa jowa ko po.
Yo! Sana, oh.
Finally, makakapunta na po kami doon.
I, ganda po pa man din doon.
Ang tagal na, no? Kasi white sand po doon.
Yo! Puti naman ni Angie.
Siyempre. Ano pala?
Yan guys, kami po ay pupunta na sa ano, sa pier. Ito mo po aming mga dala.
O, Dayan! Saan ka ba pipesto, be?
Baktot po! Wala, napakadami po namin da. Yung iba po nandun sa may ano. Nasa bubong pa.
Oo, oh, kasya.
Yan guys, ito na po kami sasakyan. Punta po kami Patnanungan.
Ah, ayan, tita.
Yay! Excited! <laughs> Ay. Ay. <laughs> Kuya, dahil dala po. <laughs> Sige, kuya. Uy, mahal.
Hawakan natin. Para makababa kayo.
Bakit daw? Guys, tayo po ay sasakay na. Kami po ay inu inuulan na. Maulan po aming pagpunta. Yay! Maulan, guys. Ah!
Huwag mo na isama sa ano.
<laughs> Sa vlog.
Baka matakot eh.
<laughs>
Baka, baka sabihin na iba yung pala yung wanted ng ano eh.
Early.
Kambal kayo, kambal.
Hindi po. <laughs> Yan guys, kami po muna ay kakain ng tinapay. Ha? Dahil po kami ay hindi kumain ng umagahan, kaya po nagtitinapay.
Tinapay lang po muna natin. Baka natikitan.
Natikitan daw po kami, kaya daw po tinapay na lang.
Ito ay nakuha, bibigyan. Dito nga, kukuha niya naman ito, kaya tinaguha ko na doon sa may... Kuwan. Ngunit pa ang yata.
Bahala ka na! Bahala ka na. Bahala ka na.
Yan guys, kami po ay paalis na. Eh, excited na po. Uy, Angie. Yeah. Lapit na niya, kakarating na. Ngayon lang po kami makakaalis at ano po, hinila po nila yung angkla. Bali, para pong dalawa yata po yung angklang hinihila nila. Napakalaki kasi ang hirap. Woo! Uy, ang ganda. Yan guys, thank you po kay Kuya na nagbigay sa amin ng itlog. Yan. Kami po tig-iisang talong. Yan guys, at doon po si Richula. Richel! Iya, mumpuan na kami. <laughs> Tatalo na kami. <laughs> Doon po kami sasakay oh, kay Ratswell. Nakabangka. Yan guys, kami po ay bababa na sa bangka. Tapos sasakay po ulit kami ng bangka. Ay.
Paingay-ingay ka dyan.
Si Ritz. Yan guys, nandito na po kami sa pier ng ano, ng Patnanungan.
Yellow!
Guys, kaya dito na po yung aking pagsakay dito sa bangka. Sa bangka ni Richel, oh. Babangkay, eh, sasagwan ni Mala Richel.
Tutulungan na kita.
Ito sagwan mo lang, ay baka tayo ang oras na makarating.
Huli ka na, Tito Jericho. Mahuli ka na. Mahuli ka na. Init.
Init, guys.
Oh my God, I need jacket.
Kambaga mong walang tricycle, oh.
Napakalinaw ng tubig kasi, oh, yung cellphone eh. Yan guys, at bababa na po kami. Uy! Wow, ganda naman. Ala, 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 ala.
Tumalong ka na.
Charing. Hey. Yeah.
Ang dami mangga.
Uy, nakakita na niyo ng mangga. Yan guys, at nakakita po sa inyo ng mangga ba na. Oh. Ano, Angie, basa? Si Angie tuyo.
Kaninang bangka ito?
Uy, yung bag ko. Makabasa.
Yung bag daw. Hala, pakita wala. Guhornal na po si <laughs> Rachel.
Mukha na mag-uwan.
Guhornal, hoy. Mami, napatama yung kutsi.
Ano?
Yan guys, dito po yung bahay na nila Rachel. Uy. Maganda man din lang matulog sa ganito. <laughs> Hi po.
Maniknik lang dito paglantap.
Ah, <laughs> sige po.
Maniknik.
<laughs> Papasok, Rachel, sa bahay mo. Uy, nahihiya pa. Yan guys, ito po yung aming iihaw.
Eh, sa huli mo eh, ano pa naman yun? Saan pa yung iba?
Itong karning baboy, tapos po itong chicken. Aba, tapit. Para-paraan na lang po pag-iihaw.
Iinit ito, tarantado talaga sirkula.
Akin yung...
Yung ko tinidor, eh, nilagay pa doon.
Ano mo na?
Yan, <laughs> iyo. Kala mo sa G, naglilitsyon na. <laughs> Pinapaikot-ikot na po niya hanggang mahilo.
May yung kakain ko later.
At mayroon na pong dalawang naluto. Bali po tatlo yan yung isa pa yung kinain na.
Hmm, dalawa.
Oh. Yan guys, kayo po ay magbubudol fight. Kagabi yan ay nagbubudol fight. <laughs>
Saan galing sila Lucas Miguel?
Nakahuli ba sa bubo?
Ah, uy, takahula mo ano?
Ay.
Ilang piraso?
Oop.
Ha?
Ilang piraso?
Ano? Ewan, isa lang.
Ay, malaki. Mga kalating kilo yan, oh.
Okay.
Kain na po tayo.
Si.
Okay na yan, ah.
Nandiyan na ba sila?
Makabidyo na.
Dito ko lalagay.
Hmm, yun na nga.
Ah, ito. Kasi hindi nila ano yung
Yun na nga pala. Teka, siya motor na yun ay.
Tatago sila dito nasa
Yan guys, kain po tayo. Uy, ang tuta.
Hinaw na pa ah.
Ano?
<laughs> Kain po.
Sige. Ha? Ay, kulit.
Nandyan.
Ay, ito ka doon?
Kita din.
Kain na.
Ay, kain na. Wala kaya.
Kaya na.
Iya, busog pa.
Kain na. Hoy.
No, kumain ka.
Isa.
Para ka
Budol pa ito. Ano papakainin ko pala?
Sige, dito kain na.
Hmm, kumain na.
Kaya na po.
Hindi mo na kain.
Lagi.
Kasi ang kanin?
Masarap pala luto ng G. Ano ito yung dog?
Ay na. Buto na.
Kain na.
Mama.
What?
Hmm.
Ala.
Kasunod naman na aso naman na eh.
Ha?
Aso.
Alin?
Nakakain ito. Patapos. Kunin natin kain natin.
Hmm?
Huwag na ako. Basta ako?
Na?
Tama na to.
Bukas na lang ulit.
Kadami ka, gutom-gutom kayo?
Hindi nga.
Masama kumain ng madami pag
Bakit?
Kumain pa.
Kain tayo.
Gusto ko ito.
Ito po.
Hmm?
Ha? Meron si Lalay? Ano da dahon ng kainan ninyo?
Ah, kain po.
Yung kasama ko edit kasi.
Isa lang po. Hindi ba pala ko gigi?
After mo na yan.
Hmm? Dami ko bukas eh.
Thank you for watching. Like, comment, and share.